Tambali na diha anak, gipaak bitaw na sa lamok nak. Kana diha anak, kana diha anak, gipaak lamok nak. Tambali anak, olo. <laughs> Thank you anak. Human nagtambal nimo anak? Ha? Human nagtambal nimo akong pinaakas lamok anak? Human na kagwiwi no, kitaan ti ka anak, daghan kay kagwiwi anak dito sa akong may buwak anak. Kitaan tagig ka anak. Huy, Ginoo ko, kaalingigngig na malanggid anak. Alingigngig kay anak, daghan kayong mga motor nangagi anak. Hmm, alingigngig anak. Grabe bitaw anak, alingigngig kay anak. <clears throat> Gitugnaw ang bata, habulan gyud, tarungog habol. Kay gitugnaw si Papi. Grabe tugnawa gid sa bibi nako gyud, grabe tugnawa. <clears throat> Yan. Bantayan tindahan sige anak ha, pabi ko ko magpanahod anak. Ang baril na lay akong gisawran anak. Oo, nya katong planggana anak, ako sa tong butang og tubig anak, kay mao man to imong ikaligo unya anak. Hmm. Tinuod na anak oy. Sus buyage, nag-inhale. Mag-inhale sas mama. Mag-inhale sas mama anak. Grabe tugnawa. Bisag tugnaw guys, nag-electric fan ko guys kay maraming lamok. Ang daming lamok mga palangga. Yan po si Papi guys. Uh, linagyan ko po ng kumot kasi nalalamig po siya. Uh, galing po siya sa labas, nagwiwi. At yan, bina, uh, babalik siya agad. Bumalik siya agad dito sa loob ng tindahan kasi alam niya guys, wala pong tao dito. Kasi ano, doon po ako sa may tubigan guys, nagpundo po ako ng tubig. So bumalik siya agad pagkatapos niya magwiwi. So good morning, ang bait ng asong ito guys. Happy Friday. Grabe buta na ani kong anak. Bless usa mama bi, taga Santo. Kaluyan ka sa Ginoo anak. Kay grabe ka buotan. Mag-say thank you sa bata, sa viewers, ug sa ni Mama Mary ni Lord Jesus Christ. Mag-say thank you ang anak. Mag-say thank you kasi imong viewers anak. Please anak. Sige na, mag-say thank you ang bata, di magsikatog kay ma-high blood.
Na hello guys, thank you always watching. Thank you for always watching our video ni Mama Lisa. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. Tulag ito guys, nilalamig po ako guys. Daghan kay mga motor na ngagi anak oy, maglisod tagbati sa atong tingog anak. Gwapo kay pata o bisag natug, gwapo kayo oy. Ambot natug basag ka ni. <laughs> Natug basag ka ni. Agoy kalangas anak. Sus, Ginoo ko. Paitang motora. <laughs> Nakamata ka nak? <laughs> Langas kay no? Grabe tingog sa motor anak no? Makabungog nak no? Dali na, balik na. Taon oy nakamata. Jesus oy. <laughs> Nakamata ang bata. Kaluoy sa akong anak nakamata kay dako kay tingog ang motor. Ayan, thank you for watching guys. Ayan, happy Friday everyone. Ayan, marami ng ibon na naghuhuni ngayong umaga.